Ano bang ginagawa natin dito makila Nena? Kaya nga tayo lumayo tapos papunta-punta tayo rito. Ano ka ba? Kaya kita sinama rito para makita mo yung kambal. Tingnan mo, husgahan mo, kamukhang kamukha talaga ng Kuya Peter mo. Malamang talaga yung Kuya Peter mo ang bumembang dyan kay Nena. Oh, tamang-tama umalis sila Nena kasama si Paning. Halika, punta natin yung pamangkin mo doon si Ninita ang nagbabantay ng kambal. Halika na. Halika na. Oy, Ninita, gandang araw. Uy, Lola! Pasok po kayo, napadalaw po kayo. Dinadalaw ka lang namin, apo. Nandito pa si Tita Francia mo. Halika, Francia. Tignan mo yung kapatid ni Ninitang kambal. Alam ma. Oo nga. Kamukhang kamukha nga ni Kuya. Babaeng version lang talaga. Sige, Nena. See you mamaya. Salamat pa rin ah. Sige. Kita tayo mamaya. Sige lang. Hoy, Felisa. Ma, naglinis ka na ba ng bahay? Pinuno mo yung tubig? Opo, naglinis na po ako dyan, ma. Pati ba inaantong hose? Mamaya ayusin ko yung hose. Ang babae ka talaga. O nga pala, ma, nagpunta naman si Aling Adelpa dito kasama si Ate Francia, yung anak niya. Pumunta dyan kila Ninita. Ha? Nagpunta na naman dito si Aling Adelfa, pati si Francia. Tinataon talaga nang wala si Nena. Ano kayang purpose ng mga yon? Mapuntahan nga si Nena. Si Mama. Punta agad kila Nena. Mga si Dude. O, nandiyan ka na pala, Ma. Nenita, mga kapatid mo. Ayan po, tulog pa po yung kambal. Ay, tulog pala. Eh, ba't wala kayong dalang bigas? Ay, naku, wala na raw bigas. Sabi ni Kapitan na ipamigay na raw lahat. Hindi mo lang binibilang kung ilan yung mga naninirahan dito sa barangay. Ba naman yung si Kapitan? <laughs> Nagsaing ka na ba? Nagsaing na po ako. Buti mo nagsaing ka na. Bali, ulam na lang po ang kulang. Wala pang ulam. Ayun na nga, iniisip ko yung ulam eh. So, baka mamaya pumunta akong palengke. Walang ulam. Nena! Hoy, Nena! Ay, tita pa rin. Hoy, Nena! O pa rin, bakit? Nagpunta na naman pala dito yung hilaw mong biyenan pati hipag. Sabi sa akin ni Felisa, nakita raw niya. O, ano ito, nagpunta pala dito yung tita mo pati lola mo? Ay, opo pala. Dumalaw nga po pala si Lola pati si tita. Tingnan po yung kambal. Tuwan-tuwa nga po yung dalawa eh. Nung makita yung kambal. Anong ginagawa ng mga yun dito eh, mala. Parang araw-araw na yata pumupunta rito yung lola mo tsaka yung tita mo yan. Tinatanong ko kung bakit sila napadala, wala naman daw. Meron lang daw silang dadaanan dyan. Umayo ko na muna sa kambal, ma. Nakausap mo naman si tita, meron lang ako tatapusin assignment namin. Ha? O, sige, sige na, tapusin mo na yung assignment mo. Ako na bahala sa kambal.
Halika, may sabihin ako sa'yo. Ano pa rin? Sabihin ka? Ano yun? Ano sabihin mo pa rin? Hindi kaya, Nena, eh, alam na nila yung katotohanan na si Peter, yung tatay ng kambal na yan, tsaka apo nila yan, tsaka pamangkin niya. Eh, di kung alam nila, di wala na tayong magagawa. At least alam nila yung katotohanan na pamangkin at apo nila yan. Ano kaya yung dahilan? Sana malaman natin yung pagpunta nila dito. Ay nga rin gusto kong malaman bakit nagpupunta rito. Yung eksena nila. O sige, punta ako doon kay Negra ha. Kukwento ko to. Para pag wala tayo, mapansin ni Negra na pumapunta pala dito yung mga buwisit na yon. Mamaya pupunta ako doon kay Negra. Kasi sumunod ka ha. Oo. Mangutang ako ng ulam muna kay Negra. Wala na akong pambili pala. Kasi sunod ako. Punta ako doon kay Negra. Hoy, Negra. O paring, hindi mo ba napansin na umakyat dyan sa taas ng bahay na nila yung hilaw niyang hipag pati biyanan? Ha? Eh, hindi ko napansin na pumunta pala dyan yung mga hipag at hilaw na biyanan ni Nena. Eh, sabi ni Ninita, tinignan daw yung dalawang bata. Tuwan-tuwa daw. Nagtataka ako bakit kaya nagpupunta na yung mga yan. Hindi kaya alam na nila ang katotohanan na ang tatay ng kambal niya ay si Peter? Eh di mas maganda kung alam na yung katotohanan. At least eh, makatulong man lang sila kay Nena. Sana malaman natin yung dahilan. O paring Negra, nakwento mo na ba paring yung nagpunta dyan yung hipag ko tsaka yung biyanan ko? Oo, Nena, kinuwento ko na. Huwag ka mag-alala, Nena. Alam ko na, kinuwento na ni paring sa akin. Kahapon pa daw napunta yung mga yan dito. Lalo na yung hilaw kong biyanan. Paano kaya, Nena, kung alam na nila yung katotohanan? Hindi ko alam kung may alam na sila o kung may idea sila na anak ni Peter yung dalawang bata. Ano ako magagawa at alam nila? Makatulong man sa akin o hindi, wala akong pakialam. Basta ang mahalaga, healthy yung mga anak ko. Correct. Tama yung sinabi mo, Nena. O nga pala, Negra, pautang nga muna akong dalawang sardinas. Wala na pala akong pera ngayon. Eh, lalo yung kliyente ko magpapalaba bukas pa daw. Eh, maulan pa daw kasi ngayon. Pautang muna dalawang sardinas, ha. Bayaran ko bukas kapag nakapaglaba ako. Yan tayo, eh, no? Tamang kwento, sabay mangungutang. Diyan ka na muna paring Negra, at nagluluto ako ng sardinas. Paring, pengi ako ng ano, alugbati mo, ha. O, sige lang, kumuha ka doon ng alugbati. Tirahan mo ako, ha. Magigisa din ako. Ano sardinas? Oh, ito na. Ano na ako sa inyo? O, diyan ka na muna, Negra, at sinabi ko sa'yo, aware tayo sa nangyayari sa buhay ni Nena. Siyempre, kaibigan natin to. Tulong-tulong tayo. Diyan ka na muna, baka maubusan ako ng alugbati ni Nena. O, sige paring. Magluto na rin naman kasi ako eh. Mag-handa na ako ng kakainin ko ngayong tanghalian. Sige na.
Yung mga kumare ko, mga istorbo. Alam na kaya nila yung totoo? Yung anak ni Peter yung kambal. Ang galing din ni Peter, no? Binomba si Niana, nagkakambal pa siya. Sana alam na nila yung katotohanan. Eh, paano yan, ma? Kunyari, nalaman mo na anak nga ni Kuya Peter yung kambal, eh, anong plano mong gawin? Pag nalaman kong anak ng Kuya Peter mo yung kambal, gagawa ko ng paraan para mapasa atin yung kambal. Anong paraan yun, ma? Ako na bahala sa paraan na yun. Halika na. Ma! Anong paraan?